Hindi Diyos ko na sinabi ng Diyos sa gabi ito. Sa kapangyarihan ng Diyos, pinapalabas ang mga gumagambala at nagbibigay sakit sa katawan nito.
Nak, dahan naman.
Tumawag ito makipag-usap sa akin sa spiritual ng Diyos. Hindi ko Pasok. Hmm.
Dapat nakasandal eh.
Bakit? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ano pangalan mo? Sagot. Pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Ha?
Papatay mo na.
Pangalan mo? Sagot. Pangalan mo? Ha? Tao ka ba? Elemento? Ha? Sagot. Ano? Anong ano mo dyan? Tao ka? Sagot. Ha? Sagot. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Pangalan? Ha? Jesus, Danak, Danak. Oh. Anong elemento ka? Ha? Ha? Hmm. Tanggalin mo to. Tanggalin. Tanggalin. Tanggalin mo. Ha? Ang pangalan mo? Sagot. Ha? Pangalan? Tao, elemento? Ha? Hmm. Ano ka? Kaluluwa ka? Sagot. Ha? Kaluluwa ka? Ano? Ano? Anong ano mo? Ha? Ano ka? Tao? Ha? Sagot. Sagot. Ano ka? Ha? Nahirapan ka? Sagot. Anong elemento ka? Ha? Tao? Ano? Ha?
Ha? Ano ka? Anong elemento ka? Ha? Sagot! Ha? Anong elemento ka? Ha?
Bilagyan mo nga ang unan, unan dun sa dulo.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Sagot. Anong, bakit, bakit pinasi-, pinahirapan mo ito? Anong dahilan mo? Ha? Anong dahilan mo? Sagot. Ha? Okay, na, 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 na. Oh. Oh, ano? Susuko ka na. Sagot. O, anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong elemento ka? Tao? Sagot. Ha? Anong ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa mo dito?
Takpan mo lang.
Ha? Anong ginawa mo? O, tanggalin mo yung ginawa mo. Tanggalin. Tanggalin. Tanggalin mo. O, sige na. Hindi na kita perapan. O, sige na. Tanggalin mo. Sige. Baklas. Sige, baklas. Ha? O, baklas. May gusto ka ba dito? Ha? Sagot. May gusto ka? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Ulo ang na ano, pa?
Tanggalin mo. Dali, tanggalin.
Ba't, ba't doon pa?
Ha? Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Mag-usap tayo. Usap. Anong nilagay mo?
Pa baka maano yung ulo dun.
Ha?
Kailangan mga ng ano.
Tanggal na yan. Tanggal na. Ha? Kaibigan ka ba nito? Ha? Kaibigan ka? O, tanggalin mo. Sige, tanggal na. O, okay na yan. Hindi mo na agambalain to. Ha? Hindi na.
Tanungin mo kung ano siya pa.
Ano, ano ka? Anong, anong ka? Anong uri ka? Sagot. Anong uri ka? Anong uri? Ha?
Pahirapan mo nga ayaw sumagot eh.
Anong uri? Anong uri ka? Tao? Tao ka ba? Ano ka? Kaluluwa? Ano?
Elemento.
Ano? Elemento ka? Ha? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Puti, itim. Puti, itim. Ha? Anong kulay ka? Anong kulay? Puti?
Puti ka? Babae ka, babae? Ha? O, tanggalin mo. Bakit, bakit mo pinahirapan ito? Anong kasalanan sa iyo? Ha? Anong kailangan mo para, ano, para patawarin mo siya? Ha?
Hindi ko sinasabi sa kanya.
Ah, patawarin mo na ito, ha?
Nakikita po niya yun.
Huh?
Ha?
May sinasabi niya sa
Hmm. Kaibiganin mo ito, wag mong ano, wag mong bigyan ng sakit, ano? Ano? O, ikaw pala ay puti, mabait ka naman pala eh. Hmm. Okay na yan, magaling na.
Ba't, ba't tunog ng
Magaling na ngayon to pag galaw, pag uh, alis mo dito. Ha? Hmm. Saan ka nakatira? Ha? Sa kanila? Hmm. Sige, tanggalin mo. Wala na, wala na yan?
Ah.
Wala na. Hmm. Magsabi ka agad ng ano para tayo magkaintindihan. Mabait naman ako eh. Hmm.
Sabi niya may nakikita daw siya.
Mabait naman ako. Hmm. Ano ka? Anong klase kang puti na elemento? Ha? Duwende ka ba? Ano? Diwata? Diwata ka? Diwata ka ng ano? Ha? Diwata ka ng gubat? Ha? O, anong pangalan mo? Para mag-ano tayo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Ha? Ano? Gina?
Hindi ko.
Gika?
Hindi ko.
Jika?
Hindi ka mga Sarah.
Hmm.
Ang bantay mo si Ate Sarah.
O, ito bantayan mo lang ha.
Ano ko sa
Bantayan mo, huwag mo bigyan ng sakit ha. Ha, Jika?
Sa ano yung pangalan niya? Si Jika.
Jika, ang pangalan mo.
Bantay ni Sarah.
Hmm.
Ano?
Bantayan mo lang to. Bigyan, bigyan mo na siya ng ano, ng lakas ng katawan, hindi mo yung sakit.
Taga sige.
Ano? Promise.
Ang bantay ni Sarah.
Ha, promise. Bantayan mo lang siya, magkaibigan kayo.
Dalawa, dalawa, dalawa kasi.
Sabihin ko sa kanya, kaibiganin ka, ha?
Dalawa kasi yung dalawa kasi yung bantay ni Sarah.
Ha? Hmm. Wag mo nang ano, wag mo ano, bantayan mo siya sa mga ano, sa mga maiitim. Yung mga hindi, yung mga bad na spirit, ano? Oh. Alam ko naman alagad ka ng Panginoon Diyos, ano? Kilala mo ang Panginoon Diyos? Ha? Hmm. Kilala mo si Yahushua? Hmm? O sige, ako yung kaibigan mo ha. Ha, magkaibigan din tayo ha. Gusto rin kita maging kaibigan ha. O sige, okay na, tanggal na yan. Okay na. O sige, alis ka na dyan ha. Ha, promise. Huwag mo na bigyan ng sakit ha. Ah, sabihan ko siya na ano, maging kaibigan kayo ha. Ha? O sige, alis. One, two, three. Alis, Ika. Alis. Okay. Joy. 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 Ito.
Balik ulit. Joy! Ano?
Pa dyan.
Ikaw na, Joy? Ha?
Ano dyan?
Ano na pakiramdam?
Ramdam mo din.
Muna ng pulang tiyan niya.
Okay ka na?
Okay na siya. Hindi, tubig.
Ano dyan?
Tubig daw.
Papa. Ganyan.
Ah.
Sabi mga
Hmm.
Lagyan ko asin pa.
Dito na lang umamin agad siya na pera ko pa hindi pa umamin.
Pa, lagyan ko asin.
Konti.
Lagyan ng kalamansi.
Ano, nararamdam.
Okay ka na dyan? Ramdam mo.
Ng pula oh. Kanina pulang-pulang daw niya.
Ramdam mo din.
Wala na yung putla.
Okay ka na.